Asec, magandang umaga po, ma'am.
Hello po, magandang umaga po.
Mm, Good morning. Mer- Opo.
Kuya Ted, D J Chacha.
Good morning. Ma'am, meron na ho ba kayong implementing rules nito? Kumbaga, itong sinasabi po na dagdag na discount on basic goods na pwedeng masimulan po ngayong buwan ng Marso, please?
Opo, nakapag-draft na po ang D T I ng um, amendment to the Joint Administrative Order. Ah, kasama po natin dito ang Department of Agriculture, pati po ang Department of Energy. So, ah, currently, ah, iniikot na po natin yung draft ah, doon sa Department of Agriculture tsaka Department of Energy, pati po yung ibang ahensya na apektado po nung amendment.
Okay. Mm. Mm.
Meron na po tayong draft.
Have you seen the draft, ma'am?
Yes po, sir. Kami po ang nag-draft. Nung mula po nung nagkaroon po ng suggestion mula sa House, nagpatawag na po ang D T I, um, uh, uh, inutusan po kami ni Secretary Pascual na tawagin po ang Department of Agriculture, uh, Department of Energy, B I R, D O H, pati po D S W D para po kunin ang kanilang mga comments at saka po mga suggestion tungkol dito sa panukalang itaas po ang discount ng senior citizens sa basic necessities and prime commodities.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Opo. Oh, yes. Opo, opo. We're, first of all, no, let it be clear, uh, Madam Chair, that uh, we are in favor, no, nagbibigay po ng benepisyo sa mga nakatatanda.
Mm-hmm. Yes.
Klaro po naman 'yon. Pero, opo, opo.
Opo, sir.
Pero ma'am, pero Asec, if I if you may allow me, pero dapat din natin klaruhin na sa aspetong ito, meron din po namang concern yung ilang pong mga nasa sektor ng uh, ng retail, no?
Opo, sir.
So ang tanong dito, ito bang pag-draft ninyo, were you able to consult ang lahat ng stakeholders dito?
Ah, darating po tayo sa prosesong yan.
Mhm.
Um, dun sa pag-draft po natin, ang maganda pong puntos dito, wala pong opposition, wala pong paghatol dun sa pag-increase ng discount mula sa sixty-five pesos per week to one hundred twenty-five pesos per week.
Mm. Mm. Mm.
Marami pa pong ibang changes na isasama na rin natin dun sa Joint Administrative Order. Um, pagkatapos po na mag-usap-usap at mag-comment ang mga agencies involved, ilalabas po natin itong draft na to for public consultation. Ibig sabihin po nun, lahat po ng stakeholders involved, gaya po ng sabi ninyo, ang mga retailers, manufacturers, pati po ang publiko, makakapag-comment po sila at i-consider po natin yan sa pag-draft nung ilalabas na final na po talaga na Joint Administrative Order.
Mm. Okay. Ah, okay. Ayun. So dito uh, ito ay dadaan sa proseso and uh, kinakailangan pa po ng publication nito eventually kung meron na, meron na hong final draft, di ba?
Uh, ano po, depende po, no, sir, kasi po may option din po tayo na effective immediately after po nung public consultation, uh, i-incorporate, ipapasok po natin lahat ng comments nila kapag nabalangkas na po natin yung Joint Administrative Order na final na po.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Opo. Opo.
Meron po kasi, meron po tayong uh, uh, option na effective na po siya agad-agad.
Mm. Okay.
Kaya po yung sinasabi po ni Speaker na March po, mukha naman pong kaya as long as wala pong mga major comments or issues, maresolbahan po natin lahat yan.
Sige po. Mm. Okay, sige. So, total ho naman, uh, wala pa hong naipapa, naipupublikar ano ho, na, na draft na dito. Ngayon, uh, bilang pahapyaw lang po, anong mga produkto ito na maaari pong makakuha ng one hundred twenty-five discount?
Mm-mm. Mm-mm. Ah,
In, ano ho ito, no? Kumbaga, in, sa bawat produkto, ilang, ilang porsyento, ilang porsyento maaari mo para ma-avail mo yung one hundred twenty-five uh, pesos.
per week. Opo. Ah,
Paano po ang ano dito? Ang mechanics dito?
opo, yung sa dati po, yung dat, yung existing natin na Joint Administrative Order, it is five percent discount on one thousand three hundred worth of goods. Kaya po pumapatak po five percent of one thousand three hundred. Kaya po pumapatak dyan ay sixty-five pesos per week without carryover.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon po, iaakyat natin siya to one hundred twenty-five. So, ang pumapatak po dyan, halos doble na po.
Mm-hmm.
Dun sa pinag-uusapan po na draft, hindi na po natin, hindi pa po natin nalalagay kung whether itataas po yung porsyento or itataas yung base purchase amount na one thousand three hundred.
Mm-hmm. Okay.
Pero klaro po na magiging one hundred twenty-five pesos discount na po siya per week without carryover.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Apo. Yung pong mga produkto, ma'am, pareho pa rin po yung produkto doon sa original natin na panggagalingan?
Um, yung, apo, yun po. So, isa po yan sa mga pinag-uusapan ngayon. Basically, pareho pa rin po yung produkto, pero idadamay na po natin, halimbawa dun sa bigas na ang D A po ang namamahala, whether pinag-uusapan po kung tatanggalin po ang imported special rice, tapos po yung halimbawa dun sa karne, pork, beef, and poultry meat, kung tatanggalin po yung, um, premium grade, tapos halimbawa po dun sa gatas, na kami naman po, kung tatanggalin po yung medical grade milk, kasi dati po tinanggal po natin yung milk labeled as food supplement, tapos yung sa kape, may mga ganun pong changes na kumbaga dati na po siyang nai-report sa amin na concern, tapos ngayon po inaayos na po natin para klaro na po dun sa definition.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Okay.
Pero in general po, pareho rin po yung mga items, mga basic necessities and prime commodities, meaning yung mga processed and manufactured goods na available sa grocery.
Mm.
Tapos meron din pong mga agricultural products katulad po ng karne at saka po mga, um, y-, yung mga, um, sorry, uh, mga eggs na available naman din po sa grocery, pero D A po ang namamahala.
Okay, groceries po ito, kumbaga hindi ito sa mga wet market, para klaro po yan. So, Madam Asec Amanda, ito po walang question, booklet pa rin ito kasi hindi pa ho tayo online, right?
Ah, okay.
Para sa mga bawat record ng senior, no?
Ayan po, isa pa po yan, sir, kasi po, naging reklamo rin po ng ating mga senior na kababayan na kapag hindi nila nadadala yung purchase booklet nila, hindi nila nakukuha yung discount nila. Kaya po dito po sa bago nating Joint Administrative Order, napag-usapan po na ang purchase booklet maaaring gawing electronic or digital form. Ah, para po ah, ma-allocate natin na kung sa future, sa, sa darating na panahon, makagawa tayo ng app or Q R code para sa ating senior citizens, or maaaring tanggalin na rin yung purchase booklet, meron na tayong nakalagay sa Joint Administrative Order na kumbaga may provision na para dyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo, pero ano ang mga dapat munang ready bago kayo mag-booklets uh, implementation?
Opo, yun nga po. Yun nga po, ah, isa po yan sa pinag-uusapan. Kumbaga, kung gagawin natin siyang elec- electronic form, nasa cellphone na po, dahil marami naman po sa atin hindi lumalabas ng bahay na walang cellphone, um, yun po, ang iniisip po sana natin, isa sa mga suggestion, kapag pinakita ni senior yung, yung digital form na booklet, whether Q R code yan or app sa cellphone niya, sapat na po yun, nakalink na po yan, may, meron na pong purchase booklet sa cellphone na makikita.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbaga app or Q R code po.
Mm. Okay.
Pero ano po, mahabang proseso pa rin po yun, pero mainam na rin po na ilagay natin sa Joint Administrative Order para hindi na po tayo dumaan sa mahabang proseso later on kapag nag-digitize na po tayo.
Sige. Opo. Oo. Okay. Oo. Oo. Kapag dumating na ho yung takdang panahon na iyon na hindi mo lang alam kung kailan darating. I mean, to be, to be honest about it.
Ah, kasi po, tina, tina, opo, kasi po tinatrabaho pa po natin yan, yung pag-digitize po ng booklet.
<laughs> Sige. Okay. Yes. I know. Opo. Opo.
Pero i-consider din po kasi po ang D O H, ah, wala naman pong objection sa kanila na baklasin na yung booklet requirement.
Yes, ma'am. Mm. Okay. Mm-hmm.
Um, nung nagkaroon po kami ng huling meeting kasi nga po, ah, wala namang purchase limit on medicines.
Okay. Opo.
So, ah, parang ganun din po papunta rin tayo, pero syempre, ngayon, kasalukuyan, ang batas po, dire-require pa rin po ang booklet.
Mm. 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 Opo. Yes, ma'am. Okay, sige. So, ma'am, uh, an- ano lang po dito, no, ang assurance lang na hindi mag-a-adjust ng presyo kasi baka madamay dito ang hindi mga senior sa usapin ng pagpapatong ng presyo sa produkto ng ilang retailers kasi nga doon sa mga nagsasabi na kapag binawasan niyo yan, eh, yan, yan lang ang patong namin eh.
Opo. Tama po. Mm-mm. Mm-mm.
Di ba, ma'am? Ay, ay, sigurado ako naintindihan niyo po yan.
Tama. Opo. Tama. Opo, sir. Kaya nga po isa po yan sa concern, kaya nga po kinoconsult din natin ng B I R kasi po ang tax treatment po ng five percent special discount is an expense.
Mm-hmm.
Ibig sabihin yan, the burden falls on the retailers and manufacturers.
Mm-hmm.
Iba po ang treatment dun sa twenty percent senior discount sa mga medicines and restaurants na treated siya as a tax deduction na La, gobyerno po talaga ang sumasagot. So, yan po naging concern po yan ng um, retailers group, kaya po kinoconsider, kinoconsider din po namin yan, uh, idudulong po natin yan sa B I R kung ano po ang pwedeng solusyon dito kasi uh, mahihirapan naman po kung buong-buo na yung increase natin from sixty-five pesos to one hundred twenty-five, ipapasa po sa mga retailers.
Mm-mm. Mm.
Aware naman po talaga tayo dyan.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
So babalansehin po natin ang mga concerns ng seniors, pati po ng ating mga retailers.
Mm. Yes, ma'am. Sige. So, para po ma-summarize natin to, no, itong at buod ng ating pinag-usapan, yung pong tax credit para sa mga retailers po na mga magbibigay po at uh, susunod sa kautusan na ito, dapat maiklaro yon bago ho ito ipatupad.
Mm-hmm. Opo.
Otherwise, yung ang mangyayari, malulugi naman sila. Yung tax credit issue na iyan, how far can you have it settled bago ho kayo maglabas po nitong draft for comments of the stakeholders?
Uh, ngayon po nailabas na po natin, uh, naibigay na po natin sa B I R yung concern on the tax treatment of the increase, no, nung discount.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, hindi pa po sila bumabalik.
Mm-hmm.
Meron po kasi tayong internal deadline among the agencies uh, mula po, uh, para po sa Department of Agriculture, Department of Energy, B I R, D O H, saka D S W D.
Okay. Mm.
May internal deadline tayo. So hopefully, sir, baka po next week, pag bumalik po sila, magkaroon na po tayo ng solution kung paano po talaga ba ang tax treatment dun sa increase in discount.
Okay. Mm. Opo. Okay. Sige po, ang amin lang po ditong unsolicited advice po, ASEC, eh, dadaan ng Holy Week, wag hong madaliin.
Opo. Opo.
Kasi mahirap yung mamadaliin tapos eh, may mga hindi na pag-aralan at lalong magbibigay ng kalituhan at mapapahiya ang gobyerno.
Mm-hmm. Opo, tama naman po yan, Kuya Ted. So we will definitely consider po yung mga concern na yan.
Mm-mm. Mm-mm. Opo, yes ma'am. I, I'm sure you understand no, na mahirap <laughs> pag may butas. Ako, na, di ba?
Opo.
O, muli po, babalik ko na naman sa pagmamadali po ng iba just to satisfy ano ho, ang ilang mga sinasabing pogi points ng mga taong nagsusulong nito.
Opo.
Salamat po sa inyo, ASEC, ma'am, ha?
Salamat po, Kuya Ted, D J Chacha.
Opo.
Good morning po sa inyo.
Thank you. Good morning and thank you very much.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.